Naliligo.
Cellphone, oh! Cellphone, ah. Ito, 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 ito. Ito sa'yo. Oh, cellphone. Ayun po. Cellphone, oh. Ang ganda. Nicole, tingnan mo, tingnan mo. Pakita mo. Oh, ayan, oh. Ganda, oh. Oh, Jimboy, sa'yo na to.
Sa akin na to.
Napulot lang po namin yan. Ito isa, oh. Ito, ito.
Uh, lamig. Sarap maligo pag ganito.
Ay, umandar. iPhone sixteen, oh. Ala. Ay, gumana.
Ayun.
Uy!
Uy!
iPhone, iPhone sixteen, oh. Pro Max.
Oo, ito, ayun yung palatandaan sa gilid, merong pindutan.
Oh. Oh, ito, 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 dito.
Mm.
Ito, ito, yan.
Mm.
Ayun, pinipindot.
Oh.
Camera na kagad.
Mm.
Pag ano. Uy, may shot. Tingnan, tingnan, tingnan. Oh, isa pa, isa pa.
Eh.
Eh, oh, di ba?
<laughs>
Akin na to. Sa'yo na yan.
Akin na to.
Oh.
<laughs>
Ayan po, literal. Ito, napulot talaga namin to.
Oh.
Pulot talaga yan. Ayan, oh. Ito po yung cellphone. Napulot namin. Nakita namin dito talaga. Ayan, oh. Oh.
Lamig.
Ayan. Ayan. Ganda, no? Kay Jimboy na lang. Ay, dito pala. Oh, yan. Pero hindi po. Ano po to? Kung sino man po yung may-ari, ah, iiwan po namin to sa tourism center. Dito sa may Pinatubo, no?
Oh.
Wag mo, wag na sa'yo, no?
Oh, sige.
Waterproof siya, ang ganda, oh. Kasi nasa tubig siya kanina pa. Hindi siya nabasa. Pero tayo, nabasa.
<laughs> Nabasa.
Oh, lamig, no?
Lamig.
Lamig. Mal malamig, malamig, Nicole. Ayaw maligo?
Ayoko, okay na ako maging cameraman.
Ang lamig, grabe. Ito pong iPhone sixteen, akin na lang po to. Kung sino man po may-ari, ano? Ang ganda na ito, eh, oh. Oh, oh, pag pinindot mo, oh, camera agad yan, oh. Wow!
Hey.
Ganyan pala iPhone sixteen.
<laughs>
Tingnan mo.
Pwede ka mag-zoom dyan.
Pwede. Oh. Ayun po yung kasama natin. Ayun po, asan yung cellphone? Ito, ayan yung cellphone. Ah, napulot po namin. Kung sino man po yung may-ari, ah, puntahan nyo na lang po sa tourism, no?
Tingin nga, tingin nga. Oo. Oo, sa tourism.
Sa tourism.
Tignan na lang sa tourism.
Ayan, no, nakuha natin, no. At ah, nandito po sa tubig yan. Hindi po namin ah, pinaglaruan o binasa. Talagang sa tubig namin nakuha.
Oo. Talaga sa tubig po namin nakuha.
Oh, ayan.
Oo.
Kung sino man po may-ari, ayan. Ah, puntahan nyo sa tourism. Eh ngayon pupunta pa kami sa Pinatubo eh. Ayan po, malapit na oh, konti na lang.
Oo.
Kaya siguro tayo pinadpad dito para maibalik yung punong may-ari na yan.
Oo. Oo, ito.
Oh, ayan oh. four by four parking area. Pero naku po, nakakadala maligo. Sobrang lamig. Grabe. Pero ito pong <laughs> iPhone sixteen Pro Max sa akin po to. Yan. Hindi po to pulot ha, biro joke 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 lang namin.
Joke, joke lang.
Pero yun talaga is kuha, malinaw, malinaw, malinaw.
Kuha. Nakakuha dyan. Malinaw, okay. Oo.
Wow, ganda no.
Sarap.
Oo.
Kita nga yung Jimboy ha, oh.
Oo, ayun oh.
Oh, yun po. Sa tourism po dito sa may Patling, Capas Tarlac po, kunin niyo po yung phone nyo.
Oo.
Ayan.
Eh, may video pa oh.
O, di kaya mag-comment kayo dito, samahan ko po kayo.
Mhm.
Para masamahan ko po kayo sa tourism center. O, di ba? Phone, phone. Harap mo, harap mo, harap mo. Yeah, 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 yeah.
Yeah. <laughs>
Yan. O, yan na, puntahan niyo po. <laughs> Ano, ano, ano? Phone, phone, phone.
<laughs> Masaya-masaya siya. Natupad yung pangarap niya.
Oh, oh, kahit ako eh.
Ang pangarap po nila ay makapunta sa Pinatubo.
Kahit ako eh. Pinatubo.
Ay, nakarating siya. Ayun, totoo oh.
Oo, kailangan naligo.
Kalamig. Ayan po yung phone ha. Oh, puntahan nyo na po.